Yan guys, ito ang misyon. Ito ang ating mga armas. Itong dalawa na to. Yan guys. Ang may-ari nito matagal nang nasa kumabilang buhay. Nasa langit na. Kasi mabait naman to eh. Okay. Mabait naman yung may-ari nito. Ano na to, yung itak na to galing sa Pilipinas guys. Professional ang may-ari nito.
Wow!
Tapos to, dito ko lang binili itong axe na to. So ngayon, mahirap man <laughs> gawin to. Pero hintayin ko na lang yung gardener kasi may maliit na chainsaw. So ang gagawin ko, sasangalan ko na lang siya. Yung maliit-liit na sanga. Yan, ilagay ko dito tapos itapon sa compost.
Hindi man siya putol, kaso lang inanuhan lang. Naanuhan ng kahoy. Sayang yung mangga na yun, oh. Ang tamis-tamis kaya ng bunga niyan.
Saglit lang. Ito, no?
Diyos ko, kuya. <laughs> Grabe. Ah, ang init. Papi! Wow, kuya. Woo! Yan. Alright.
Ito naman. Oh.
Tignan mo, araw-araw ako dumadaan dyan. Tapos, isang oras na lang.
Dito siya bumagsak eh. Dito talaga sa hagdan, papuntang hagdan.
Muna.
Si Kaagapay. <laughs> Oh, nakabantay din. Kahit hingal na hingal to ah. Oh, see?
Tuyo na pala, oh. Ayun, tuyo na pala. Kaya pala bumagsak. Parang yung chiko namin sa Pilipinas. Tuyo na yung sanga kaya bumagsak din. Buti wala rin nadaganan. Biro mo yan, oh. Ayan ang ano niya, pinanggalingan, oh. Yan, oh. Ayan ang puno niya. Yun. Yan ang kanyang pinanggalingan, no. Wow. Tapos bumagsak siya dito. Buti hindi ako nadaganan. Daanan ko yan araw-araw, oh. Yan, oh. Oh, yan lang siya, oh. Nadaganan yung mangga ko. Tsaka yung puno ng bayabas. Tapos yung sanga niya sa baba. Ito pa ang malaking trabaho. Yan ang sanga niya. Yan. Siya dyan sa galing. Ngayon, ito ang tatapusin ko. Tatalang ko lang yung sanga-sanga maliliit. Tatala. I mean, ano, chap-chapin ko ng tamang-tama sa timba ko. Okay? Init.
Well done. Mission accomplished, guys. Pakita ko sa inyo yung mga update sa tanim natin. Yan okra. Yung mga Chinese spinach. Yun ha. Marami ng bulaklak pero wala pang bunga guys. Ito kasing nauna na to. Guys, yung mahaba na yan. Yan, yung mataas na yan. Yan ang pinakaunang tanim ko. Natira ng suso. Siya lang ang natira. Tapos sinundan ko, yan na sila. Yung mga sumunod na, yan o. Tapos yan, nahirapan yan sa ano, nahirapan sa init ng araw nung seedlings pa sila. Nalalanta yung talbos. Kaya yan, itong dalawa na to. Hindi nagtalbos yan guys, oh, yan oh. Kasabay nila yan. Hindi nagtalbos gawa nga nung nalanta. Tapos hindi na nagsanga. Yan. Tapos yung mga okra natin, gaganda yan guys. Ano. Yung swimming pool natin dati yan. Yung drainage niya barado na siguro. So inaayahan ko muna, hindi ko muna pasipsip. Ayan ang system ng ano natin. Pipino. Sana kung kasabay niyo to, oh, ang ganda sanang tingnan. Baka masisilungan na yung balag natin. Ay nako. Tapos i-show up ko sa inyo yung compost bunker natin. Ilang puno na ang natunaw dito guys. Yung malaking puno, dalawang punong malalaki dito ko tinambak eh. Yan oh. Yun ang inuhukay natin nung nakaraan. Tapos ito ipupus ko doon sa dulo para makuha natin yung sa baba. Yan guys, ang trabaho. Kahit na mahirap, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Di niya trip ang kalokohan. Bulaklak sa umaga, ang babaeng Pilipina. Yan guys, melon. Ang tamis ng melon na yan. Yan. Cantaloupe. Ang tawag sa iba, rock melon. Tsaka cantaloupe, yan. Oh. Ano kaya magiging ano nito, sistema? First time ko lang rin tumanim ng ano, magtanim ng melon.
Yun guys, oh. Yung trellis natin. Napakaganda, parang arko, pero wala pang gumagapang. Yung ano pa lang sa kabila, oh. Okay guys. Yan, natapos ko na yung gawain ko. Maraming salamat sa inyo. At thank you for watching, and sana yung mga naliligaw mag-subscribe. Thank you very much. Bye for now. Peace.